Ganyan ang bata kasi masyado mong ini-spoil. Nakita mo, konting kibot lang, nagtatantrum agad.
Hindi siya tatakbo palayo sa'yo kung maayos ang pakikitungo mo sa kanya. Intindihin mo sana si Angelica.
Ako ang sisisihin mo. Ako yung walang pasensya. Kasalanan ko ba kung ganito ako at ganyan ang anak mo?
Anak ko? Bernard, anak mo rin siya! Kung matino ang pag-iisip, kaya dapat ikaw yung umiintindi. Bakit? Dapat ba siya mag-adjust sa ugali mo? Ha? Yung sarili nga niya, hindi niya kayang dalahin ng tama at kailangan pang ituro sa kanya. Oh, Bernard, sabihin mo nga sa akin. Sinubukan mo na bang turuang magsuot ng medyas ang anak mo? O mag-toothbrush ng tama? O kahit mag-drawing man lang? Ano bang klaseng tatay ka?
Huwag mo naman ako sumbatan.
Huwag mong sasaktan ang anak ko!
Bahala ka sa buhay mo.
Maita, matagal na bang ganyan si Kuya Bernard kay Angelica? Mukha kasing parang hindi niya mahal yung anak niya eh. Nakikita ko rin kasi na parang mag-isa mo lang pinapalaki siya. Eh, kung ganyan, alam mo, kung nahihirapan ka na kay Kuya Bernard, alam mo, mas mabuti pa siguro maghiwalay na lang kayo eh.